Yan, pinsan, yung mga entrada. Yan, oh. Ganyan, oh. Ayan, oh. Oh. Kasi yun, oh. Ito pa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Kasi yun. Ayun, sa sulok. Ito. Yan, mga entrada yan, oh. Gulping dami yan. Ah, ito pa, oh. Puro ganyan, ayan. Yung mga ganyan, pinsan, yung mga entrada. Napakadami niyan. Oh. Ayan, oh. Yeah, ikaw na daw ang gagawa niyan lahat. Sabi ni Ate Glinda, sa ni Kuya Jerry. Yan, oh. <laughs> Gulping dami yan. <laughs> Oh, ano na? Punta ka na rito. Ang dami.